Magandang araw mga ka-tweet tweet tweet. Ngayon po ay inaantay ko yung mga pinalipad kong ibon. Nakauwi na yung dalawa, si Shelo at saka si Rambo nandito. Yung tatlo ang mga pasaway pa. So tingnan natin, no. Eh? <laughs> Ito na pala. Oh, ito na si Braulio. Oy! Nandito na rin si Gringo. Sana lang po hinihintay natin. Si Violeta. Aray! Sakit naman. Ayan ano. Sila po yung aking mga pre-flight birds. Subaybayan natin araw-araw ang kanilang mga pinaggagawa dito sa bakuran. At ang araw-araw po nilang routine tuwing umaga ay ganito. Pinagagala ko sila ng mga ilang oras para ma-enjoy din nila yung outdoor. Tapos, yun nga lang pinakakaba ko nitong mga ito. Minsan, tulad niyan, no, tanghali na, tsaka pa lang sila mag-uwi. Punta na din yung isa. So, anyways, meron pa ako isang hinihintay. Yun po ay si Violeta. Halika rito, Braulio. Braulio? Sige po. Araw-araw po tayo magsama-sama para tingnan natin kung ano magiging improvement nila sa mga tricks nila. Subaybayan nyo po ito mga ka-tweet tweet tweet. Lagi po tayo magsama-sama sa aking vlog. And sa mga hindi pa nakasubscribe, pagkakataon na natin to. Sige na, konti na lang para magkaroon ako ng 1,000 subscriber. Please, subscribe na po sa mga bagong dating lang po at nakapanood ngayon sa aking mga vlog. Salamat po! See you around. God willing. Ingatan po ang lahat. Bye-bye.